Sa loob ng mahigit isang taon mga bay, ay tuluyan na nga itong giniba. Alam nyo mga bay, noong mga nakarang taon ay walang nakatayong ganitong klaseng tulay dito mga bay. Subalit nagulat na lamang ang mga residente dito bay, nang bigla na lamang itong itinayo nang walang dahilan. Wala rin silang eksaktong paliwanag kung bakit nila itinayo ito dito sa mismong gitna ng ilog mga bay. Mismong ang mga residente dito mga bay ay naguguluhan at nagtataka din kung bakit mayroon ditong klaseng tulay na putol naman kung titingnan mo mga bay. Ang hindi pa kagandahan dito mga bay, sa tuwing nagkakaroon ng pag-ulan at tumataas ang tubig, ang mga naaanod na mga basura ay naiipon dito sa ilalim ng tulay na ito mga bay. At dahil nga naiipon at napupuno na ng basura ang ilalim ng tulay na ito mga bay, ay madaling umapaw o tumaas ang tubig baha dito sa lugar na ito mga bay. At ang unang naaapektuhan dito mga bay ay ang mga taong nakatira malapit dito sa ilog mga bay. Sabi ng ilang mga residente, dati-dati naman daw kapag umuulan ay hindi agad tumataas ang tubig dito mga bay. Subalit mga bay, simula nang itayo ang tulay na ito sa lugar na ito ay konting ulan pa lamang mga bay ay nagdudulot na nga ito ng matinding pagbaha na nakakaapekto sa mga residente sa lugar na ito mga bay. Ang problema kasi dito mga bay, kapag malakas ang ulan at mayroong pagbaha ay nahaharang ang tubig baha dito sa tulay na ito at napupunta nga sa mga kabahayan dito sa malapit sa ilog mga bay. At sa huli mga bay, ang nagiging kawawa dito ay ang mga kababayan nating mahihirap na walang ibang matirahan kundi dito lamang sa tabing ilog mga bay. May mga issue pa nga dito mga bay na kailangan na daw i-demolish ang lugar na ito dahil accident prone daw ang lugar na ito dahil malapit nga daw ito sa ilog mga bay. Pero ayon naman sa mga residenteng matagal nang naninirahan sa lugar na ito mga bay, ni minsan daw ay walang nangyaring aksidente kahit gaano pa kalakas ang ulan o pagbaha sa lugar na ito mga bay. Kasabay nga sa nasabing paggiba sa nasabing tulay na ito mga bay ay sabay ding nawala ang takot at pangamba ng mga residenteng nakatira sa lugar na ito mga bay dahil mababawasan na ang pagbaha sa lugar na ito sa tuwing may malakas na pag-ulan mga bay. Ang kagandahan pa dito mga bay, kapag tuluyan na nga itong giniba ang nasabing tulay na ito mga bay, ay magtutuloy-tuloy na ang pag-agos ng tubig at maiiwasan na ang pagbara ng mga basura sa ilog na ito mga bay. At sa ibang mga lugar naman mga bay, kung mapapansin nyo, may mga maaayos naman na kalsada, pero ano ang dahilan at bakit ginigiba ito? Paki-comment nga mga bay. Para sa malaya at nagkakaisang Pilipino, ako si Tito Nobs at ito ang aking dokumentaryo.